Yan, yung aming kalan mga chuki ay matanda na yan. Pag matanda na yung kalan, marami na ring taong pinagdadaanan yan. Marami ng kwento itong kalan na to. Marami na siyang nilutong pagkain. At marami na siyang buhay na binuhay mga chuki. Hello mga chuki! For today's video ay tuturuan ko na naman kayo ng panibagong kaalaman. Alam ko lahat tayo, ay hindi pala lahat tayo ay marunong magsaing. Yung iba naman marunong, yung iba naman hindi marunong talaga. Ayan. 2 sandok lang ng bigas, 2 cup ng bigas yung ating ilalagay. So ayan, 2 cup. So nag-isa lang kasi ako kakain, so hindi ko pwedeng dagdagan yan. So good for 2 to 3 meals ko na ito mga chuki. So ang gagawin natin ngayon, ituturo ko sa inyo yung tatlong way ng pagsukat ng tubig. Okay mga chuki. Alam ko yung iba dyan, maraming style, pero ito yung pwede nyong gawin sa mga baguhan na hindi marunong magsaing pa, okay? So ang gagawin natin is, hugasan muna natin yung ating bigas. Ayan. Ayan. Pagkatapos, ganyan-ganyan ninyo lang yung bigas. Okay, mga chuki. Ayan, ganyan lang siya. Mga chuki, sa bigas, okay, isang ano lang, isang hugas lang yung gagawin natin. Kasi pag sobrang hugas naman natin sa ating bigas, eh, mawawala yung vitamins ng bigas mga chuki. Kasi yung bigas naman na to is malinis siya. So, isang ano lang yan, isang hugas lang, okay? So, okay na yan. So, depende kasi mga chuki sa bigas na gagamitin natin. May bigas na sinandomeng, hindi masyadong matubig yan. Yung bigas na biryani, masyadong matubig yon, okay? Sa mga sinandomeng mga chuki, kasi sinandomeng ito, 2 sandok, 3 tubig lang yung ilalagay natin. Ayan, 1, 2, 3, okay? 3, okay? Yung iba mga chuki, sinusukat nila ng ganon. Depende yun sa bigas. Pag ginaganon kasi yun, yung bigas hanggang dito, pag yung bigas na yun, eh, yung kailangan ng maraming tubig. Pero pag ganito ang bigas natin sinandomeng, hindi mo na kailangan maraming tubig dito mga chuki, okay? So, ginagamit ko naman is tap water kasi itong tap water namin is sweet water naman siya. Pero don't worry kasi pakukuluan naman natin ito ng pakukuluan hanggang sa maluto. So, kung may bacteria siya mga chuki, patay naman na yung bacteria, okay? And always remember naman mga chuki, lahat tayo kumakain sa labas, okay? Lalong-lalo na sa mga malalaking mga restaurant. And they will never purified water mga chuki. Lahat yan ang pinansasabaw nila sa ating hinihigop na masarap na sabaw ay galing yan sa gripo. Lahat ng kinakain natin ng kanin mga Chuki, ang pinansasabaw nila ay galing yan sa tap water mga Chuki, sa gripo, okay? Yung hinihigop nating sabaw ng sinigang mga Chuki, ang ginagamit nila yan sa gripo yan mga Chuki, hindi yan yung purified water, okay? So kung afford mo naman mag-purified water sa iyong bahay, no problem. Pero kung wala naman mga Chuki, sa katulad kong mahihirap lamang, we can use the tap water. Don't worry. We will still alive mga Chuki. Okay? So isasalang na natin yung ating <laughs> bigas kasi ang haba na ng ating marites. Okay mga Chuki, sa ating apoy naman mga Chuki para hindi agad siyang masunog. Okay? Ayan, yung aming kalan mga Chuki ay matanda na yan. Pag matanda na yung kalan, marami na ring taong pinagdadaanan yan. Marami ng kwento itong kalan na to. Marami na siyang nilutong pagkain. At marami na siyang buhay na binuhay mga Chuki. Marami na siyang taong binuhay, okay? So dapat dito sa kalan natin mga Chuki, ganyan lang yung apoy para hindi agad-agad maluto yung ating kanin. So ito na nga Chuki yung bigas natin, okay? Paghayaan muna natin siyang kumulo and then balikan natin siya mamaya sa pagkulo mga Chuki, okay? So ito na nga Chuki yung ating sinaing. Tignan na natin siya. Oo, ayan na mga Chuki yung ating sinaing. Ngayon, kung nagustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan, magsaing muna tayo mga Chuki. Ayan mga Chuki, pag gusto nyo din yung may pinapadede kayong bata at pag gusto nyo yung tubig niya, yun ang pinapadede natin sa mga bata. Di ba? Nasubukan nyo ba yun? Kung nasubukan mo yung magdede ng am-am ng bigas, please comment down below naman dyan. Okay? So pag ganito na Chuki yung ating bigas o yung ating kanin malapit ng maluto, pwede nating babaan yung apoy ng ating sinaing para mas maluto talaga siya. Ayan, kasi ang sinaing kasi pag malakas yung apoy niya, madali siyang kumulo ng kumulo hanggang sa matuyo na siya. Akala mo luto na, yung pala, hilaw pa yan mga Chuki. So dapat ang apoy mo lang is mababang mababa lang talaga para maluto talaga ng bonggang-bongga yung ating sinaing. Okay? So balikan natin uli mga Chuki. Okay mga Chuki, tignan na natin yung ating sinaing. So pag ganito na, na-dry na yung ating sinaing mga Chuki, ayan. Okay. Mga 3 minutes na lang to mga Chuki. Ang tawag dun is pain-in. Eh maluluto na ito mga Chuki. Okay, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share. Okay, paininin na natin mga Chuki ng 4 minutes and then balikan natin mamaya.
Mga chuki, ito na yung final mga chuki, okay? So, ayan mga chuki, pag wala na yung tubig ng ating sinaing, okay? Maluluto na yan. So, tatakpan na natin mga chuki, okay? In few minutes, hindi naman tayo kakain pa uli. Ay, hindi pa naman tayo kakain. Mainit yung ating kaldero. So, in few minutes, talagang totally 100% ng maluto yung ating sinaing, okay? So, thank you for watching. Stay safe and God bless everyone.